Hello guys. Ayan. Titingnan ko ang aking batong mga palangga or beans. Kung marami na bang bunga. Ayan. Ayan katayan guys, nangatumba. Itong kusog ang hangin mga palangga. So ayan, ito po ang kanyang mga dahon guys. Ayan, ang taba po ng kanyang mga dahon. So tingnan natin kung mayroon bang bunga dito. Sa ilalim. Wala. Ayan, mayroon ng isa oh. <coughs> So ayan, kanyang bulaklak. Mayroon po siyang ano, bunga na guys. Mayroon na siyang isang bunga. Ah, mayroon na palang isa din dito. Ayan, ang taas oh, ang haba. So dalawa na ang kanyang bunga guys. Ayan oh, ang haba oh. So isa, dalawa. So mayroon ng dalawang bunga dito. So mayroon din doon. Yan, mayroon din doon. Tingnan natin. Yan, nag-una-una si Papi guys. So, yan, mayroon ding batong dito mga palangga. Naku, mayroon na palang bunga. At yan, namamatay na yung bunga niya guys. <clears throat> Yan, mayroon na siyang bulaklak oh. Yan, ang haba din ng kanyang bunga guys oh. Naku, ang haba. Yan, marami ng bunga. Yan, mayroong dalawa dito. Yan. Mayroon pong dalawa dito. At yun si Papi oh. Yan, mayroong isa dito. Yan oh, ang haba din. Aray, daghang hulmigas. Daghang hulmigas mga palangga. Oh, maraming hulmigas oh. Maraming ano, maraming langgam. Hulmigas na dito sa amin kasi yan oh, maraming hulmigas. Kumpensaan mga palangga, maraming ano, maraming langgam nangangagat. Ano, mayroon na ding bunga oh. Nilalanggam po. Maraming langgam. Papi! <laughs> Papi anak. Yan, ang taba din ng kanyang ano. Ang taba ng kanyang mga dahon oh. Ayan. Kaso lang maraming ano, langgam guys. Yan oh. Ang liso ani niya mga palangga, moturok ra ni siya. Moturok ra ni siya guys. Yan, mayroon ng mga bunga oh. Yan. Yan, bunga po ito. Yan, maraming maraming ano, langgam guys. Yan.
And tingnan natin ang aking ampalaya din. So tingnan din natin ang <coughs> ampalaya guys. Ampalaya. Mayroon na bang bunga ang aking ampalaya? Ayan, mayroon na siyang bulaklak oh. Mayroon ng bulaklak guys. <clears throat> Asa na ni siyang ano? Mayroon na itong bunga nakita ko kahapon. Nawala ang bunga. Ah, dito mayroon ng bunga guys. Oh, nara. Yan, mayroon ng bunga ang aking ampalaya. Ayan. <laughs> Ang liit pa ng bunga guys. At yan ang iyang puno guys ng ampalaya. Yan. Yan, mayroon na siyang bunga isa. Yan, isa. Isa po ang kanyang bunga. Wala na. Ah, bulaklak pa lang ito guys. So yan, ito lang po ang aking bagong tanim. So